Napakasarap talaga ng ginisang isda with alugbati. Hello mga kamaring! Welcome back to my YouTube channel, Maring Tes Barrun. So for today's video mga kamars, ay magluluto po tayo ng sinabawang isda. Yan, sariwang-sariwang isda po ito mga kamars. Ito po ay kabibili ko lamang po sa aking kapitbahay dahil sila po ay seller ng isda. So, igisa po natin itong isda at lalagyan po natin ng alugbati. So, ito po ang ating mga sangkap, kamatis, bawang at sibuyas. So, ayan na, linisan po muna natin mga kamars.
So, ito lahat, lahat guys ang aking igigisa. Tara na guys, magigisa na tayo. Lagay na tayo ng mantika. Konting cooking oil. So, pagsabayin ko na guys ang aking tatlong sangkap. Ayan guys. So, ito yung way ko ng pagluluto guys. So, kanya-kanya tayo ng paraan. Ayan na siya guys. So, ilagay na natin tong isda natin at gulay guys. Ayan.
Ayan, at haluin ng bahagya. So, mag-add po tayo ng water para may sabaw. Siyempre po, eh, sinabawang isda. Ayan. So, hintayin lang po natin mga kamars na kumulo. So, nilagyan ko na rin po ito ng siling haba at siling maanghang. Ayan. Takpan lang po muna natin ng saglit lang. So, tingnan po natin ulit. Ayan, at kumukulo na nga po. So, lagyan na rin po natin ito ng seasoning. At tikman na din po. Subukan nyo na rin po ito mga kamars at talagang napakasarap ng sabaw. So, thank you for watching.